Kami, guys, nakalugsong man sa bukid, guys. So mamalit ni og Palamig, guys.
Butong. Eh, ah.
Sampo.
Tatlo.
Tatlo.
So nakalugsong man mi sa bukid, guys. Mao na akong mga tuyo, guys, oh. Oh, bo, atay, tatlo, sampo. Oh, nakalugsong mi bukid, guys. <laughs> So mamalit mi og bugnaw nga tubig ba.
Merinda.
Ayan, ito yung mo niya mong pares, guys, oh. Kabalo mo ano unsa na eh? Binangkal. Binangkal sa Cebu. Guys, nakalugsong man mi sa bukid, guys. So namalit eh og kuan, guys. Pabugnaw ah, pawalas uhaw. Butong.
Butong, butong.
Butong, guys, oh. Ayan, guys, oh, kasama ko, guys, oh. Yan. Og giparisa na mo og binangkal. So,
Mangiwang talo, guys.
Binangkal, guys, ah. Lami kay, guys, basta makalugsong ta sa bukid ganit na. Dayon dugay ta nakakaon na sa binangkal. Lami jud kayo, parisan pa dito og butong. Yan oh, butong oh. Oh.
Uy!
<laughs> So ang usa, guys, oh. So shout out pala sa mga kaibigan ko dyan.
Shout out ko ni Toyko, Toyko.
Oo, shout out ni JM.
Toyko ah, Toyko. Shout out ko, Toyko.
So karon dai.
Toyko, Tagalog na mo, Toyko.
So karon dai paingon na may pauli. Gikan mi na malingke. Lami ang binangkal, guys. Binangkal. So guys, karon muagi namin sa Taytayan, guys.
Hagdan ba tong nas babaw.
Yung nasa kon ba? Babaw.
Babaw.
Dolls Lumboy dapit. Oo. Oh.
Taytayan na ay tubig oh.
Lugos ko tulo ni usa sa binangkal. Hindi pa naubos yung binangkal natin, guys, kasi marami yung binili namin eh. Karon nagimis kuan, guys, Taytayan. Na.
Tayo na ay tubig slalom.
Tayo tayo, oh, maraming bangka pala dito, guys, oh. Guys. Maghinahinay ta kay mabugso niya ta. Mabugso ba? Naarabe, guys, sunod, guys. Oh, binangkal. Mga unta ninyo, guys. Mga unta ninyo. So, shout out ko ni Toyko, Ang boy Bahura.
Teko. <laughs>
Ang boy Bahura.
Bahura, bahura tuloy. Lambat. Uli noon.